Hindi na lang jumbo eh.
Oo nga eh, oo. Good morning, uh, Susan, Tina, no? Ito nga si, uh, si Jumbot.
Jumbot.
Anong ginagawa niya?
Oh, Jumbot. Ito yung, uh, ang galing eh, no?
Uy, gumagalaw, oh.
Ito yung uh, paa ni Voltes five eh. Kung makikita mo eh, no? Kung makapananong natin si Voltes five eh.
Iisang paa lang. Ba't may basketball?
Oh, maandar siya eh, oh. Kanina pa, ang kulit niya eh.
Mm.
Oh, ito, ito, mga, ito mga bata nga rito eh, namamangha sa kanyang uh, pag-andar.
Ay, nawala na yung bola.
Oh, Jumbot! Ikaw ba si Jumbot?
Opo, opo, ako po si Jumbot.
Ah, <laughs> kita niyo naman, ha?
Short for Jumbo Robot.
Ano, anong, anong gamit mo, Jumbot?
Umaandar po ako at sumasali sa mga competition.
Uy, ano mo? Ah, sumasali saan?
Competition po sa Talisang Robotics.
Ah, competition.
Ay, talaga ba gira si Jumbot?
Talisang Robotics.
Oo, kita naman, namangha-mangha yung mga ano rito eh.
Mm.
Competition ng ano?
Para po siyang soccer.
Parang soccer.
Mm.
Gusto ko makilala yung boses na.
Okay, ah, ito, ito pala, kaya pala may bola sa gitna, para sa soccer.
Pwede bang makita siya kung sino yan?
Oo. Ba, paano ka maandar?
May nagkocontrol po sa akin wirelessly.
Ah, may nagkakontrol sa'yo.
Sino?
Sino nagkakontrol sa'yo?
Katabi ka po.
Katabi mo, asan?
Parang
Nandito.
Ay,
Asa na?
Ay, ay, ay,
ikaw, ikaw, ikaw pala
Ay,
ay.
nagkakontrol. Akala ko
Nakakakilala yung
<laughs> ayun naman pala
nagsasalita.
nagkocontrol.
yun.
Akala ko nagsasalita to si Jumbot eh.
Hindi nagsasalita yan.
Ano pangalan mo, tol?
Jillian po, Jillian Bautista.
Jillian. Oo, so eh, kayo, nagkakontrol, ikaw nagkakontrol. Sino ka? Kenny Astores. Oh, member kayo ng Voltes five.
Winner!
Ay, hindi po, hindi po.
<laughs> Ay, hindi.
Eh, sana
Ay,
Bakit Jumbot?
lang, sana lang.
paano saan nyo ba ginagamit ito? Ito yung tinatawag na Team Sindak.
Apo, apo.
Bakit Team Sindak?
Ah, kasi po, yung mga kalaban namin, sinisindak namin.
Ah, sinisindak niya.
Yun na yun.
So, para mga astiging uh, competition ito ng mga robot.
Apo, apo, apo.
Sino nag-design itong robot na to?
Ah, kami pong dalawa yung nag-design ng structure niya.
Ah, structure. Ikaw nagkakontrol. Ano ba? Meron ka bang dapat basic sa football, football, mga ganyan? Oh, eh, itong joystick na ito, parang Atari ito eh, no?
Medyo po.
Nung panahon natin, Tina, Atari tawag dito eh.
Atari.
Parang ganun eh. Anong tawag dyan ngayon?
Logitech po.
Logitech na. Oo. Pwede mga masubukan.
Sige po, sige po.
Oh, sige, pakihawak mo ito ang mic.
Nako, baka masira mo yan.
Oh, game ha. Ito ba yung harap niya, frontal?
Hindi po, hindi po. Ito po yung forward niya.
Ah, ba, ayun,
Yan yung
Ayan, nako,
okay.
backward.
mali-mali ka pa.
Okay, forward, backward. Ayan, oo, oh, oh, oh.
Bilis.
Ayan, oo. Oh.
Two months yun lang.
Sandali, parang forward. Okay, forward.
Nako, nako.
Ayan na, ayan na, ayan na sila, oh.
Pwede bang hanggang G M A yan?
Parang ano, hindi ata kakayanin ng baterya pag G M A. Uh, ayan na, ayan na, ayan na.
Sindak?
Ayan na, ayan na.
Oo.
Ayan na, mga bata. Ayan, umaandar si Jumbot.
Ala na, iniwan mo na yung bola.
Oh, si Jumbot. Oo, oo.
<laughs> Yung mga bata kanina pa rito, namamangha sila. Ayan, nakikita niyo naman, ano?
Bakit Jumbot?
Mm-mm. Mm-mm.
O, bakit na daw Jumbot ang tawag?
Bakit Jumbot hindi na lang jump?
Ah, mahaba-habang istorya po yan eh.
Uh, sige, sige, may, may, may oras tayo.
Ay, oh, sige, text mo na lang ha, text mo na lang.
Tat tatlong oras na ang mga ano, kapit balita eh.
Sir Donnie, sasagutin ko po ba ng honest yung question niya?
Oo, sa bagay. Sa bagay, sabi ko nga eh.
Kaya po Jumbo Robot ang tawag dyan, no Jumbot.
Ah. Ah.
Ah, Jumbo Robot.
Dahil ang nickname ng teacher namin, Jumbo.
Jumbo, ito ang teacher niyo.
Oo nga.
Ang
Oo.
Apo, Sir Donnie.
teacher nila ay si Donnie Bakuyag.
Michael, hindi mo ba kapatid yan?
Oo nga, kapatid. kapatid. Ito, ano, ano, ano ba natutulog itong competition?
Paglaki mo.
Ito yung Team Sindak. Uh, magpakilala kayo mga Team Sindakers. Ayan, ito is uh, mula sila sa Malayan High School of Science. No?
Ah.
Ano na, na natutulot itong ganitong mga creativity?
Mm, nagbibigay to po, nagbibigay po to ng mga pagkakataon sa mga kabataang mga Pilipino na maging creative
Mm. Mm.
Mm-mm.
at uh, magkaroon ng interest sa field ng science.
Sa Field of Science, oh.
Actually, yun yung goal ng Malayan High School of Science.
Ah, maganda. Maganda pala ang goal niya, no?
Magkaroon ng deep uh, interest yung mga kabataan natin.
Hindi parang cartoons lang na mga bosehinyan, mga laban ng mga Voltes five na gano'n, ano?
Ah, opo, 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 opo. Mm.
Ito talagang ano, in practice na papractice natin.
Yes. We
Anong konsepto na nagagawa dito sa ganito paggawa ng mga robot?
Ah, uh, yung tool namin sa school, madami siyang nagagawa.
Mm.
Yung dinala namin dito Ito yung nanalo lang dun sa Tagisang Robotics na sponsored by the D O S T last time.
Aha. Oh, at alam mo ba, ang Mars rover, ang gumawa niyan ay Pinoy.
Ah.
Oh, di ba? Oh, kaya talaga tayo mga Pinoy ay creative.
<laughs> Opo, opo.
Ah, ang konting kaalaman lang para sa ating mga kababayan, no? <laughs> O, Team Sindak, magpaalam ko sa aming taga Kapit Balita at ikaw mag-control ka na ng robot mo. Tingnan natin kung anong gagawin yan. Magpaalam ko sa uh, Kapit Balita.
Magpaalam si, si Jumbot.
Junbot!
Oo, bye, Jumbot.
Jumbot, bye-bye Jumbot.
Oh.
Nasa Jumbot?
Bye-bye, Junbot!
Bye-bye.
<laughs> Salamat sa inyo.
Jumbot Fajatin yata yung pangalan.
Bye-bye Jumbot. Jumbot Fajatin eh, oh.
<laughs> Baka ni Voltes five yan eh.
Ayan. Bye Jumbot.
Ang galing eh, no?
Ayan. Oh, talaga.
Okay.